Ang Chinese New Year ay napakalaking selebrasyon taon-taon. At ito ay tradisyonal na kultura ng mga Chino. Chinese Feng Shui, may 15 bagay na dapat hindi mo ito ireregalo sa iyong kaibigan o kamag-anak sa Chinese New Year. Maaaring hindi ka maniniwala at walang ibig sabihin ang bagay na ito para sa iyo, ngunit ang mga Chino ay mayroon silang paniniwala bilang tradisyonal sa pagsapit ng bagong taon. Ang iba ay maniniwala, ang iba naman ay hindi. Depende na kung gagawin nila ito. Ngunit ang iba ay ginagawa nila ito dahil ayon sa kanila wala namang masama at wala namang mawawala sa kanila kung gagayahin or gagawin nila ang mga Chino. At narito ang mga 15 bagay na hindi mo dapat ireregalo sa taon ng Chinese New Year. Number 1, huwag kang magreregalo ng reglo o orasan. Dahil para sa mga Chino, ang orasan ay nakapagbibigay ng malas. Dahil ang pagbibigay daw ng orasan o kaya ang relo ay nangangahulugan daw na para kang dadalo sa isang funeral ritual. Kaya naman ang orasan o relo ay isang simbolo ng bad luck para sa kanila. At ang simbolo ng isang relo o kaya naman ang orasan ay nangangahulugan na nauubusan ka na ng oras. Number 2, mga bagay na mayroong numero na number 4. Kung sa mga Pilipino, ang numero 13 o 13 ay malas, sa mga Chino naman, ang number 4 para sa kanila ay isang numero na bad luck. At ang numero na number 4 ay simbolo para sa kanila ng isang kamatayan. Kaya bawal para sa kanila ang magbibigay ng regalo na mayroong numerong number 4 o kaya naman ay may mga sets of number 4 o kaya naman ay may mga digit na number 4. Kaya kung mapapansin nyo, ang mga gusali dito sa Hong Kong, sa China at anumang Chinese establishment ay walang fourth floor. Halimbawa na lang ay ang mga hotels, restaurants at mga apartments. Ang pangatlo na bawal iregalo ay ang mga sapatos o ang pares ng sapatos. Ang sapatos ay malas na ibigay bilang panregalo sa Chinese New Year dahil ang salitang sapatos sa Chino ay shi shi, na ito ay kasintunog ng salitang shi sa China or nangangahulugan itong bad luck or evil. Ang sapatos din para sa mga Chino ay inaapakan na ito ang ibig sabihin ay mapanglait na panregalo. Pang-apat na huwag ibigay na bilang panregalo sa Chinese New Year ay ang mga salamin. Bawal kang magbigay ng panregalo sa Chinese New Year ng mga salamin dahil ito ay naniniwala silang nakaka-attract ng mga multo. Dagdag pa dito, ang mga salamin ay madaling mabasag. Ito ay simbolo ng bad luck.
Panglimang regalo na dapat hindi mo ibibigay sa Chinese New Year ay ang mga putol-putol na bulaklak. Para sa mga Chino, ang mga putol na mga bulaklak ay sumisimbolo ito ng isang funerals. Kaya wag na wag kang magbibigay ang mga putol-putol na bulaklak para panregalo sa mga Chino. Lalong-lalo na ang mga kulay dilaw, chrysanthemums, dahil ang mga kulay nito ay sumisimbolo ng kamatayan at ito ay malas para sa kanila. Kaya ang mga kulay na dilaw at puti ay sumisimbolo ng kamatayan na iwasang ibigay bilang panregalo sa Chinese New Year. Number 6 na wag mong ibibigay bilang panregalo sa Chinese New Year ay ang mga mababangong kandila. Ang mga kandila ay kadalasang ginagamit ng mga Chino na pang-offer sa mga patay. Kaya naman hindi sila nagbibigay ng panregalo ng mga kandila, ito man ay walang amoy, hindi sumisindi or ito man ay isang ordinaryong kandila. Ang pangpito na bagay na huwag mong ibibigay bilang panregalo sa Chinese New Year ay ang prutas na peras. Ang pagbibigay ng mga prutas bilang panregalo sa mga Chino ay maswerte para sa kanila maliban ang prutas na peras. Ang Chinese word ng peras ay li si, na ito ay kasintunog ng li, na ito ay nangangahulugan na leaving or parting, kaya ito ay malas at huwag ibigay na panregalo. Number 8. Mga bagay na matutulis. Ang pagbibigay bilang panregalo ng matutulis na bagay katulad na lamang ng mga kutsilyo at gunting ay nakakapagbigay ng malas. Ito ay naniniwala silang mapuputol ang isang relasyon. May kasabihan ng mga Chino na kapag pinutol ang isang bagay at ito ay naghiwalay sa dalawa, ito ay nangangahulugang mapuputol ang isang relasyon at ito ay hindi na babalik pa. Number 9 na dapat huwag ibigay bilang panregalo sa Chinese New Year ay ang mga bagay na may kulay itim at may kulay puti. Ang itim at puti ay tradisyonal na kulay para sa mga Chino na ito ay sumisimbolo sa mga patay. O ito ay simbolo ng paglibing sa isang patay. Ang halimbawa nito ay ang pagbibigay ng regalo na nakarap ito ng black and white o mga envelopes. Ang magandang kulay ng envelope na pwede mong ibigay ay ang kulay pula dahil ito ay sumisimbolo ng swerte. Number 10 na huwag ibigay bilang panregalo sa Chinese New Year ay ang mga sombrero. Ang sombrero ay nangangahulugan at simbolo ng pagluluksa. Sa bansang China, ang mga matatanda kapag sila ay namatay, ang kanilang mga anak ay magsusuot ng sombrero bilang pagdalamhati at pagluluksa para sa kanilang mga namatayan.
At sa Chinese New Year, ang mga Chino ay nagtatapon sila ng mga sombrero bilang simbolo ng pagtapon ng kalungkutan at anumang kaguluhan. At may kasabihan na huwag magbibigay ng kulay berde na sombrero sa isang asawa o girlfriend dahil ito raw ay nangangahulugan na malaking insulto para sa asawang lalaki o sa kasintahang lalaki. At ito ay nangangahulugan ng pagtataksil. Number 11 na panregalo na huwag ibigay sa Chinese New Year, ang mga payong. Huwag kang magbibigay ng isang payong bilang panregalo sa Chinese New Year. Sa Chinese, ang salitang umbrella ay sansan at ang salitang break up sa Chinese ay san. At kapag nagbigay ka ng isang payong bilang panregalo ay pinapahiwatig mo sa isang relasyon na ito ay maghihiwalay. Number 12. Huwag kang magbibigay ng mga manika. May kasabihan ang mga Chino na ang pagbibigay o pagreregalo ng mga manika ay nakaka-attract ng mga masasamang espiritu. Number 13. Huwag kang magreregalo ng panyo. Para sa mga Chino, ang panyo ay sumisimbolo ng isang libing at ito ay nangangahulugan ng pagpapaalam. At ang panyo ay pagpapahiwatig ng pagpapaalam. Number 14 na huwag ibigay bilang panregalo sa Chinese New Year ay ang mga wallets. Para sa mga Chino, ang pagbibigay o pagreregalo ng wallets, ito ay simbolo at pagpapahiwatig na mawawalan ka ng pananalapi at ito ay bad luck para sa kanila. Kabila nito, maaari kang magregalo ng isang wallet sa iyong asawa o kaya naman ay membro ng pamilya na nakakapagbigay o nakakapag-share ng pananalapi para sa mga gastusin. Number 15 na huwag mong ireregalo sa Chinese New Year ay ang mga kwintas, mga belts, o kaya mga neckties. Ang pagbibigay ng mga bagay na ito bilang panregalo sa Chinese New Year ay sumisimbolo lamang na mayroon kang isang matalik na relasyon sa isang tao. Kaya naman ang pagbibigay ng mga bagay nito ay maaaring ibigay lamang sa iyong minamahal like boyfriends or girlfriends or asawa. At iyan po ang mga 15 bagay na maaaring huwag nating ibibigay o ireregalo sa Chinese New Year, lalong-lalo na kung ang pagbibigay ninyo ay lahing Chino. Dahil ang bawat bagay na aking mga nabanggit ay may mga kahulugan para sa kanila, lalong-lalo na sa kanilang feng shui. Ngunit inuulit ko na naman na depende sa isang tao kung siya ay gagawa ng maaari niyang ikakaswerte o ikakamalas. Yun ay ang paggawa ng kabutihan at kasamaan.
Dahil ang paggawa ng mabuti or kasamaan ay mayroong kapalit na ito ay tinatawag na karma. Kaya naman, kahit anuman ang ating lahi, anuman ang ating paniniwala, anuman ang ating kultura, anuman ang ating mga kasabihan o pamahiin, mas napakahalaga pa rin ang pagbibigayan, respetuhan at pagmamahalan sa bawat tao at kapwa-tao. Muli, ako po ulit si Mommy Love. Sana may natutunan kayong ideya at impormasyon batay sa mga Chinese culture na aking ibinahagi. Kung inyo pong ulit naibigan ang aking isinare na video, magbigay po kayo ng isang like, mag-comment, magtanong, at i-share ang video na to, mag-subscribe sa aking channel para ma-inspire pa po akong mag-upload ng ganitong video para sa inyo. Ako po ulit si Mommy Love, Domestic Helper, Hong Kong.